Magandang uh, tanghali po mga pinanggawas pananampalataya. Samahan niyo po ako. Basahin po natin ang Isaias forty-one, chapter forty-one, verse ten. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka. Oo, aking tutulungan ka. Oo, aking alalayan ka ng kanang kamay ng aking katwiran. Narito silang lahat na nanggagalit sa iyo ay mga papahiya at mga lilito. Silang nangakikipaglaban sa iyo ay papanaw at mga papahamak. Iyong hahanapin sila at hindi mo mga susumpungan. Sa makatuwid bagay silang nakikipaglaban sa iyo. Silang nakikipagdigma laban sa iyo ay papanaw at gaya ng bagay ng wala. Sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay hahawak ng iyong kanang kamay na magsasabi sa iyo, huwag kang matakot, aking tutulungan ka. Huwag kang matakot, ikaw na uod na Jacob at kayong mga tao ng Israel. Aking tutulungan ka, sabi ng Panginoon, at ang iyong manunubos ay ang banal ng Israel. Narito aking ginagawa ang bagong kasangkapang panggiik na matalas na may mga ngipin. Iyong gigiikin ang mga bundok at didikdiking durog, at iyong gagawin ang mga burol na parang ipa. Iyong pahahanginan at tatangayin ng hangin at pangangalitin ng ipo-ipo, at ikaw ay magagalak sa Panginoon, ikaw ay luwalhati sa banal ng Israel. Ang dukha at mapagkailangan ay humahanap ng tubig at wala, at ang kanilang dila ay natutuyo dahil sa uhaw. Akong Panginoon ay sasagot sa kanila, akong Diyos ng Israel ay hindi magpapabaya sa kanila. Ako'y magbubukas ng mga ilog sa mga luwal at na kaitaasan at mga bukal sa gitna ng mga libis. Aking gagawin ang ilang na lawa ng tubig at ang tuyong lupain ay mga bukal ng tubig. Aking itatanim na sa ilang ang sedro, ang puno ng akasya at ang arayan at ang olibo. Aking ilalagay sa ilang ang puno ng abito at ang pino at ang budji na nagkakasama, na magkakasama, upang sila'y makakita at makaalam at makagunita at makatalos na magkakasama, na ginawa ito ng kamay ng Panginoon at nilikha ng banal ng Israel. Iharap ninyo ang inyong usap, sabi ng Panginoon. Inyong ilabas ang inyong mga matibay sa pagmamatuwid, sabi ng hari ng Jacob.
Ilabas nila at ipahayag sa amin kung anong mangyayari. Ipahayag ninyo ang mga dating bagay, maging anuman ang mga yaon, upang aming mabatid at maalaman ang huling wakas nila. O pagpakitaan ninyo kami ng mga bagay na darating. Inyong ipahayag ang mga bagay na darating pagkatapos upang aming maalaman na kayo'y mga Diyos. O kayo magsigawa ng mabuti o magsigawa ng kasamaan, upang kami ay mawala ng loob at mamasdan naming magkakasama. Narito kayo sa wala at ang inyong gawa ay sa wala. Kasuklam-suklam siya na pumili sa inyo. May bangon ako mula sa hilagaan at siya ay dumating mula sa sikatan ng araw. Ay tumatawag siya sa aking pangalan at siya ay paroroon sa mga pinuno na para semyento at para ng pagpapalyok na yumuyurak ng putik na malagkit. Sino nagpapahayag noon mula ang mula ng pasimula upang aming maalaman, at ng una upang aming masabi siya'y matuwid, o walang pag o walang magpahayag, o walang magpakita, o walang duminig ng inyong mga salita. Ako'y unang magsasabi sa Sion, narito sila, at ako'y magbibigay sa Jerusalem ng isa na nagdadala ng mga mabuting balita. At pagka ako'y tumingin, walang tao sa gitna nila ay walang tagapayo na makasagot ng isang salita pagka ako'y tumatanong sa kanila. Narito silang lahat. Ang kanilang mga gawa ay walang kabuluhan at walang anuman. Ang kanilang mga larawang binubuo ay hangin at kalituhan. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon Jesucristo. Amen.